Ano, hatid naman ako sa bunso kong babae, si Ashley. So, grade 9 na kasi. Panghapon yan sila, alas 12, 12:30 pasok nila hanggang alas 7 ng gabi. Yan yung bunso ko, hatid ko muna sa Imelda. Imelda, ano, high school yan. Grade 9. Yan po yung bunso ko, ihatid ko siya. Malayo kasi ito sa amin. Tapos yung kanina, dalawa, grade 7, yung isa elementary. Yung elementary, parehas sila dito sa bunso ko, alas 12.
Ganun pa rin, alas 7.
Alas 6 naman ang labas ng elementary mamaya. Yung bunso ko ngayon, alas 7 ng gabi ang labas. Po siya. School niya. Grade 7 na po siya. Dito po yan sa Malabon siya nag-aaral. Sa Malabon. Ayan, yan ang school niya. Marami pang basura kasi sa gilid kasi galing sa baha. Ayan, dito na, dating na tayo. Ito po yung school niya. Imelda. Ayan. Ayan, nakarating na rin tayo sa school niya. Ayan na siya, ayan na, pasok na siya. Punta muna siya sa tindahan, mabili. Ayan na, bye-bye na, bye-bye. Pasok.
Uy.